Okay guys, palit isda dali guys. Sila kuya. Asan si kuya dali? No. Buhi pa guys oh. Buhay na buhay pa yung isda.
Lami ni tula, lami ni sa tula kay buhi, di ba?
Kaya nga eh. Buhay pa guys yung isda guys. Dire. Binta to dito guys kasi buhay pa. Nga lang nawala yung ano dito. Kumuha pa yata ng ayuda. Guys, dito tayo bibili guys. Palengke guys. Buhay pa yung isda guys oh. Buhay pa, buhay. Buhay pa yan guys, buhay. Oh. Ano sa'yo boss, boss?
Bantay ha.
Mura lang to boss. Buhay pa boss.
Parahan ninyo to, 160, awan ano lang.
Oh boss.
50 ang kalahati.
Saan yung ano tindero dito te?
Parang may inalisan lang.
Ah, lumakaw? Ah, lumakaw. Lumakaw na yung tindero dito guys.
Lakaw, lakaw. Ay, nay, huli sa ila, kuya.
Dito mga tayo sa kabila. Ano? Bili. Lumakaw yung ano doon guys. Yung tindero. Dito tayo, bibili tayo dito.
Over out.
Ayan. No, wala man tayo kwanda.
Yung magibidaan. Bidaan man mo.
Wala man ito.
Ha?
Wala may tindero.
Na ano?
Ah guys, ay magbili tayo diri guys. Mili, mili tayo guys. Ano ba? Walang tao eh.
Wala pa, ba? Hintay lang. Kasi nangihi to.
Wala lang tao guys.
Kasi nag-ihi.
Ay, ikaw nagbantay dito te? Ikaw nagbantay dito te?
Oh, ako lang ibantayan kay Irin.
Ah. Ay, nagbantay din si ate. Shout out. Shout out si ate. Si ate. Vlog te. Nag-vlog ta guys si ate. Oh. Ano natin, supporters natin si ate. Bili kayo dito sa isda nila.
Isama ko pag mayaman ka.
Oh, phone. Ito, bili na kayo dito guys.
Oh, mura lang.
Oh.
Tag 80 lang ang kalahati. Mura lang, 80 ang kalahati.
Kan pa guys mo, lukso pa lang kan guys.
Talon-talon pa sila pa.
Talon-talon pa yung isda nila guys.
Lukso kay buhi pa, di ba?
Oh. Abi, mamili na ta guys daan para pag-abot ni kuya.
Oh, sa kuan mauray buhi, oh, di ba?
Ano na.